Hello, hello. Oh, magandang tanghali po. Oh, dito po tayo sa City of Manila. <laughs> Napadpad tayo dito sa siyudad ng Manila. Yan po yung background ko, yung nagtrabaho ako dati dyan eh. Yung formerly Manila Hilton, yung building na yan sa background ko. Yung bata pa ako. Ah, bata pa ako. Senior na ngayon eh. Ah, nung bago pala ako dito sa Manila, nagtrabaho po ako dyan. Formerly Manila Hilton. Opo. Wala kung anong building na dyan ngayon, anong, anong hotel na yan. Background ko. Ayan. Dito po ako sa siyudad ng Manila, guys. Ah, ako'y kumuha ng aking ah, kumuha ako ng aking N B I clearance. Ayan ako. <laughs> Kumuha ko ng aking N B I clearance, guys. Ayan. Kaya napadpad ako dito sa siyudad ng Manila. Ayan. Ayan na guys, yung aking uh, N B I clearance na-release na. Ano? Bago na. Ah, no derogatory record nakalagay. <laughs> Malinis ang record natin. Kaya thank you guys sa inyong support sa aking mga video. Nandito tayo sa City of Manila. Ah, ngayon na lang ulit tayo napadpad dito sa siyudad ng Manila. Tagal na. Hmm. Yan, pakita ko sa inyo yung background ko ha. Dito tayo sa siyudad ng Manila. Ayan.
They're just doing live.
Okay.
Facebook Live.
Ayan. Yes.
Yeah.
Ah.
Facebook, sir.
Yes. Eh, Facebook. Reels.
You're not a, you're not a follow Facebook. Only WeChat.
Okay. Okay. Please follow my page and my YouTube channel para makita nyo yung aking mga videos. Saka sa aking Instagram at saka sa aking uh, TikTok. <laughs> Lahat ng lahat ng uh, social media account ay meron po tayo. <laughs> uh, kaya kung gusto niyo pong makita po, panood ang aking mga videos, ay follow my page sa aking uh, F B Reels, sa aking Instagram, sa aking F B Reels, saka sa aking YouTube channel and TikTok. <laughs> Meron na po tayo lahat yan. At uh, thank you, thank you sa inyong full support sa aking mga live video. Yan. Sa araw na ito. Oh. At uh, ito, yung ating mga background. Oh, naglalaki ang mga puno guys. Yung ating mga background pala dito sa uh, Manila, sa siyudad ng Manila. Oh, ganda. Mga old tree na, oh, oh. Ang lalaki ng mga ano dito sa siyudad ng Manila, mga punong kahoy. Dito po tayo sa uh, U N Avenue. Yan po ang mga view dito. Ayan, oh, kaganda ng mga punong kahoy. Siguro mga old century na to. Mga punong kahoy dito. Yan po yung ating mga background dito sa U N Avenue. Ayan. Nakakuha na po tayo ng ating N B I clearance. Yun po, oh. Oh. Ah, may, uh, pinaparenew sa, kasi tayo sa isang uh, app natin uh, sa ating mga riders. Kaya yan. Uh, kumuha ako ng aking N B I clearance. Ayan, kasi kailangan. Yan na guys, nahulog na yung aking mga papeles. Kaya thank you guys. Salamat sir. Ay, nako. Ah, salamat. <laughs> Salamat sir. Ayan. Salamat sir. Ayan, ay, tinulungan po tayo ng isang kapatid natin na nalaglag yung ating uh, papeles. Ayan, thank you. Ayan. Salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, live video ngayong araw na kumuha ko ng aking N B I clearance. Ayan yung ating background. Lalaking punong kahoy guys. Oh. Hindi mo akalain dito, dito sa uh, Manila, siyudad ng Manila, ay meron pa pala dito na preserve na mga ganyang malalaking punong kahoy. Kaya bye bye bye! Thank you guys for watching sa ating pong live. Thank you. Bye bye bye. And God bless us all.